Yes.
Na-perm to?
Oo, nag-perm pa.
Kaya super treated hair.
Super treated hair mo ba?
Super shampoo.
Pero isang beses lang na highlights.
Dalawa po.
Dalawa. Sige, shampoohin muna natin siya. Shampoo using clarifying. So ayan mga sis, nakakaloka talaga yung buhok ng ating model for today's video para sa ating Keratin Opti Straight. At talaga namang mapapa-challenge tayo dito ngayon at masusubukan ng ating Keratin Opti Straight kung maayos ba itong buhok ni model. Itong buhok ni model ay na-highlights na ito ng dalawang beses, pinakulot or pinaperm, at ang nakakalokring talaga mga sis ay inattempt daw nila itong i-reband. So na-applyan ng rebonding cream 1 at hindi tinapos dahil nasyukot. So ayan ang ending, naging rubberized at super dry talaga yung hair ng ating model. Ang aming ngang naging model dyan is yung owner ng Wildcat Salon and Spa located at Aringay, La Union during our exclusive salon demo and training ng ating Wires Hair product na siyang nagpakaba sa akin. Charis. At syempre, dahil Keratin Opti Straight ng Wires Hair product ang ating gagamitin, wala tayong uurungan dyan. Charis. So ayan, after ma-prepare at ma-analyze yung buhok ni model ay in-applyan na namin siya dyan ng ating Keratin Opti Straight. Bali, ginamitan nga namin siya dyan ng yellow variant ng Keratin Opti Straight. Then yung mga dulong parts ng buhok ni model ay yung in-apply namin is Keratin Opti Straight mixed with Kerafire Brazilian Botox. Then after nito ma-applyan ay binabad namin for about 2 hours. After mababad ng 2 hours ay binanlawan namin ng running water lang. At pagkatapos mabanlawan ay pinablow dry namin ng 100% yung buhok. Then ito yung buhok niya nung na-blow dry na, grabe yung restoration na ginawa mga sis. At hindi pa yan napaplantsa pero straight na at bouncy na yung kanyang buhok. Then after ito mapatuyo ng 100% ay plinantsa namin at ito na nga yung naging outcome niyan. After ma-iron, lalong gumanda yung kanyang buhok without damaging. Kahit si owner dyan ay tuwang-tuwa sa naging outcome ng kanyang hair. Pero syempre, babanlawan natin ito para makita natin yung result. O di ba? Ang ganda talaga ng Keratin Opti Straight na to mga sis, grabe yung restoration na ginawa. So after ma-iron, pinagpahinga lang namin for about 10 minutes. Then nag-proceed sa pagbabanlaw, shinampo and conditioner na po yung buhok niya. Then afterwards ay blinow dry lang namin ng cold blow dry para makita talaga namin yung pinaka-result ng kanyang buhok. And during our blow drying session ay nakita na nila yung pinaka-partial result ng kanyang buhok at talaga namang tuwang-tuwa si owner dyan or yung model natin kasi akala daw niya ay hindi maayos ang sobrang bugbog and damage na hair niya kasi nga ilang beses na itong treatment pero hindi nga daw siya nare-restore or naaayos. And after nga namin itong mapatuyo ng 100% in cold setting ng aming blow dry, so ito na yung naging outcome. Shiny, bouncy, super smooth talaga siya mga sis, and straight talaga siya. Talaga namang grabe yung restoration and the same time yung straightening effect nitong ating Keratin Opti Straight. So hindi pa yan napaplantsa mga sis, pero ang ganda ng naging outcome. So meron lang mga chismis talaga yung mga ends pero pinutulan na namin or trinim out. Then ito na nga yung naging final outcome niyan after namin siyang mapasadahan ng very very light lang na iron, then trinim out na rin yung mga ends. At syempre nagpasend na rin tayo ng ating model feedback and after wash result nung siya na mismo yung nagbanlaw, at medyo natagalan nga ang pagsisend dahil na busy nga daw si owner or si model. So ayan, kaya medyo natagalan din yung pag-release nitong video nila ng Wildcat Salon and Spa ng Aringay, La Union. So yan yung feedback ni owner or ni model. Ang sabi niya, na-fold kasi humiga ako agad after ligo. Anyway, ang smooth and bouncy talaga ng result. I love it. Thank you, Chading and Eugene. So ito yung video ng kanyang hair after nga niyang maliguan. O di ba? Grabe, ang layo-layo doon sa kanyang before na buhok na talagang damage na damage. Pero tingnan nyo naman yung naging outcome kahit nung pinaliguan na, still smooth, shiny, bouncy, and yung restoration talaga ng kanyang hair mga sis, plakado.
Agyaman kami Wild Hair Product from Wildcat Salon and Spa. Yay!